Kuha tayo ng mga detalye mga kabombo nito pong uh, una hong namataan na low pressure area na nasa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Yun pong unang uh, naging bagyo pero humina at uh, bumalik po sa pagiging low pressure area. May nakuhang detalye po dito si Bombo Victor Llantino mula po dyan sa Bombo Radyo Philippines Weather Center. Bombo Vic.
Magandang umaga, Bombo Genesis. Narito na ang uh, ating ulat panahon para sa araw na ito. Patuloy pa rin ang ating ginagawang pagbabantay dito sa nabuong uh, low pressure area sa labas yan ng Philippine Area of uh, Responsibility. Ito, yung, ito nga yung uh, naging bagyo kalaunan, uh, naging bagyo at uh, kalaunan ay uh, humina at tuluyang bumalik nga sa pagiging low pressure area. Sa ngayon ay wala pa itong direktang epekto sa alinmang bahagi ng ating bansa. At batay nga sa datos ng Bombo Weather Center, uli itong namataan sa layong one thousand two hundred seventy-five kilometer east, uh, kilometer east ng northeastern Mindanao. Ngayong araw ay maliit lamang ang tsansa na maging bagyo itong muli, ngunit hindi pa rin natin inaalis ang posibilidad na lumakas ito at maging bagyo pagsapit yan ng Biyernes o Sabado ngayong linggo. At malaki pa rin ang tsansa na pumasok nga ito sa Philippine Area of Responsibility at sakaling maging ganap na bagyo itong muli at pumasok nga sa teritoryo ng bansa, tatawagin ito sa local name na Kabayan. Sa ngayon, shear line at hanging amihan pa lamang ang nakaapekto sa lagay ng ating panahon, lalo na sa may bahagi ng Luzon, dito sa may northern, southern at central Luzon. Ngayong araw ay magiging maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito yan sa bahagi ng Metro Manila, Bicol Region, Calabarzon, Isabela, Quirino, Aurora, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Eastern Samar at Samar dahil yan sa epekto nga nitong shear line. Ang shear line, mga kabombo at ka-Star Nation, ito yung pinagsamang mainit at malamig na hangin na nagdudulot yan ng mga pag-ulan. At parehong lagay rin ng panahon na may mahinang mga pag-ulan ang iiral dyan ho sa Apayao, Kalinga, Ifugao, Mountain Province at uh, sa nalalabing bahagi ng Cagayan Valley dahil naman yan dito sa epekto nitong hanging amihan at magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap na papurin na may mga pulo-pulo mga pag-ulan o pagkidlat, pagkulog naman ang um, uh, iiral dito sa nalalabing bahagi ng ating bansa dahil yan sa epekto nitong shear line at nitong localized thunderstorm. At sa ganitong lagay nga ng ating panahon ay posible pa rin itong mga senaryo ng pagbaha at pagguho ng lupa, kaya mas mabuti na lagi tayong handa at updated sa lagay ng ating panahon. At pinapayuhan rin natin ha, itong mga ating uh, motorista na mag-ingat sa pagmamaneho sa daan, lalo na't madulas ho ang kalsada tuwing maulan. Yan muna ang aking ulat panahon. Manatili nakatutok sa Bombo Radyo Philippines para sa iba pang mahalagang update. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Llantino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!